Hello, hello, hello everyone. Naku talaga guys, alam niyo, natutuwa talaga ako dito kay Manang Nuclear. Ang sarap-sarap talagang <chuckles> Guys, ito tingnan niyo, ah, puti na daw, puti na, pumuputi na daw yung yung Pilipinas pumuputi na. Anong pumuputi? Pumuputi yung mata? <chuckles> Ah, guys, ah, pakinggan natin.
Natanong ko na ho kanina yung P N P, but I will ask the same question to the palace. Yung recently released political ad nga po featuring V P Sara and Senator Imee paints the situation in the country as black. Kulay ng pagluluksa due to hunger, crimes, and injustice, which is a clear imputation of failure on the Marcos administration. What does the palace have to do with it?
Hinahanap niya na yung kodigo niya.
You just said it is recent?
Ah?
Yesterday.
Oh, ang akala ay ah, twenty twenty-two, ah sorry, twenty twenty-two campaign ads to.
Hmm.
Dahil sa mas na-describe ang kapanahunan ng nakaraang administrasyon dun sa nasabing campaign ads.
<laughs>
Unang-una, ah,
Natatawa talaga ako sa kanya guys. Saan kaya siya nung twenty twenty-two 'no? Saan kaya siya? Eh, ako talaga nasa Tondo ako ng time na 'yan. Ay nung ano pala, twenty sixteen. Oh, saan kaya siya niyan? Nasa Tondo ako niyan guys, eh, yung twenty sixteen tapos yung twenty twenty-two grabe. Sobrang sarap na ng pakiramdam. twenty sixteen pa lang pagkaupo na pagkaupo ni P R R D, naku, talagang sobrang ganda ng Tondo. Alam mo yung Divisoria, sobra, sobra, sobra nakakadiri. Ang dumi-dumi, sobrang daming basura. Pagkaupo na pagkaupo ni P R R D guys, grabe. Like instant wala ng mga tendera sa kalsada, wala na yung traffic, grabe. Alam mo diyan galing galing Divisoria simula sa palengke talaga hanggang dun sa dulo papunta ng anong anong tawag dun sa circle na yun, yung sinasakyan namin papuntang Makati. Grabe guys, ang lapit lang nun, ha, pero grabe. Malapit isang oras bago ka maka makalabas dun sa sobrang traffic. Naku, grabe. Pero nang umupo si P R R D, naku guys, grabe sobrang ganda, aliwalas, tas hindi ka na natatakot sa gabi. Pero sabi, ano sabi ni ano? <chuckles> Bak yung itim daw baka dinis-describe daw yun sa previous na administrasyon. <laughs>
ah, meron silang sinabi, teka lang po,
Oo, may hinahanap siya oh, kodigo niya. Oh, nasaan ba yung kodigo ko ay?
tungkol sa madilim, wait lang, saan ba yan?
Oh, wait lang kayo ha, hinahanap pa niya kodigo niya.
Ayun. Itim ngayon ang kulay ng bansa.
<laughs>
Sa gutom at krimen nagluluksa. So,
<laughs>
Pag sinabi ba natin na itim ngayon ang kulay, mas madidescribe siguro natin nung nakaraang administrasyon na sobrang itim at ngayon ay papaliwanag sa panahon ng kasalukuyang administrasyon.
Hmm. Oh. Eh. Ay, papaliwanag. <chuckles>
Hindi man ganun pa kaputi, pero patungo na doon.
Oh, hindi pa din kap
Unang-una po, may binanggit sila tungkol sa kagutuman. Tandaan po natin na ayon po sa records na rin po na naipaba, naibaba ang uh, poverty incidence sa panahon ng twenty twenty-three, um, fifteen point five percent in twenty twenty-three mula sa eighteen point one percent in twenty twenty-one.
Mm.
You are citing
Oh, tingnan niyo. Oh, tingnan niyo yung ano niya. Pero guys, tingnan niyo yung S W S survey, 'no, nagpapakita na talagang bumagsak, tumaas talaga yung poverty incidence. Ewan ko dito kay ano, Claire Castro.
data from?
Okay, this is from um, uh,
Hmm, ayusin mo. Oh.
by ito, uh, author or uh, writer is Dim Sum Daily,
Ah. Ah, tao lang pala yan, eh. Tao lang yung pinagbabasehan niya. Hoy, sa S W S survey ka, 'di ba sa inyo 'yan? <chuckles> Kalaban ng Duterte yung S W S survey, eh, yung Social Weather Station, pero tingnan niyo, oh, tumaas yung porsiyento ng nagugutom, naku.
Hong Kong. Okay, meron din po tayo dito.
Naku, sa Hong Kong pa talaga. Hong Kong pa talaga yung nagsulat guys. <laughs> Eh, siyempre hindi nila alam yun, wala sila dito sa Pilipinas. Naku talaga 'to si auntie niyo unclear, <chuckles> not clear. <chuckles> Mm.
Ito po ay galing din mismo uh, sa report din po ni uh, Secretary Balisacan.
Hmm. Oh.
Okay? Meron din po tayo dito na pinalabas. Uh, ito
Marami siyang hinandang dokumento guys, kasi alam na alam talaga niya itatanong yan sa kanya.
naman ay galing kay uh, Philippine Star, Delon Por Porcalia.
Ah. Hmm. Hmm.
Uh,
Oo, kasi daw yung Philippine Star ay binili na din daw. Oo, may nagsabing vlogger, sino ba yun? Si ano yata, eh, si Sass.
uh, meron pong naitala na seven point two trillion na utang ang dating administrasyon at dahil po dito ay uh, patuloy pa rin po natin binabayaran sa kasalukuyang administrasyon.
Hmm. Totoo ba? Or binabayaran niyo yung <chuckles> mga kailangang bayaran ng mga Marcos sa U S?
At uh, uh, sinasabi nila na tungkol sa krimen, tandaan po natin na meron din po na pinalabas na statistics at ito'y inayunan na rin po ng matagal ni uh, Senate President uh, Chiz Escudero.
Hmm. Grabe.
Na sa panahon po ngayon ay mas mababa po ang crime rate as compared po sa nakalaang karaang administrasyon.
Naku. Grabe.
At uh, sinasabi rin po ni Senator Imee, gutom na ang sikmura. Pinaliwanag ko na po yan about the poverty incidents. At uh, gutom pa sa hustisya. Pero hindi po ba yung ibang mga kamag-anak, in particular po, babanggitin ko, ito ay galing sa panulat ni Christina Chi ng Philippine Philstar dot com.
Hmm.
Sinabi po ni, uh, and I quote na po sa kanyang panulat, Dalia Cuartero, whose son was killed during a drug operation in twenty sixteen, described feeling overwhelmed with tears of joy,
Hmm, 'di ba? Ilan-ilan lang sila na nagrereklamo sa E J K na sinasabi na dapat daw dapat thousand of thousands yung, ah, crimes against humanity, 'di ba? Pero forty-three lang pala. <chuckles> Ito, ito, ito sagot kay <chuckles> sagot pay para kay ano, anti-nuclear, oh, ito.
The other camp described the present administration or the present state of our country under this administration as itim. Now, kung merong kulay na i-describe yung present admin with regards with our present condition, kung meron po, ano po yun?
Papunta na po sa paputi. Konting kula na lang, maputi na. Hindi pa lang po, hindi pa perfectly white, katulad ng aking sinabi, pero dun po patungo ang kasalukuyang administrasyon. Sa katunayan, naglibot po tayo sa buong Pilipinas at nakita po natin na karamihan po sa ating kababayan ay namumuti na po ang mata dahil sa gutom. O hindi po ba? Puti? Kaya naman, next question.
Ah. Bakit may paganon-ganon pa ng puti guys, ano s ano kaya, ah, pulburon, yun pala yan, pulburon pala yan. Naku, ngayon ko lang talaga na-gets guys.
Ah, good evening po, the Press Secretary. Ang ganda niyo naman po kahit patulog na kayo. Ang gusto ko lang pong malaman.
Ay, di ba ikaw yung taga Net twenty-five? Ikaw yung humihingi ng hair cuticle test? Ay, ayaw kita. Gusto mo batuhin kita ng dato?
<laughs> Yun lang guys, hanggang dito na lang. Don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you for watching. Bye!